Hello mga kababayan kong minamahal sa bansang Pilipinas. Nandito tayo ngayon nagpapakabit ng dashcam. Ah, ganyan lang siya, sir.
Opo.
Basta, ayun, ganda oh. Kita yung sa kung sino yung mga pasahero natin. Pagkatapos, eto sir, kakalkalin to.
Opo, natago yung wire niya, sir.
Tatanggalin na may tagong wire. Ang pangalan po ng ating dashcam ay, anong pangalan yan, sir?
K- K N, sir.
K I N.
K N, sir.
A K M? K M. Asan, asan yung karton, sir? Para makita ng ating mga viewers at mga kababayan nating minamahal sa Pilipinas.
Ito po.
Ayun. Anong basa nito? K N.
K N, sir.
K N. Ayan, dashcam. Bali, tatlong camera po siya. Isa sa likod, isa sa harap, at isa sa loob ng sasakyan. Ayan, unti-unti nang binabaklas. Ala, baklas na, sir. Paano kaya kung ano, sir, mabasag siya? <laughs> Ah, okay.
<laughs> Hindi yan, sir.
Itatap mo siya sa battery.
Sa ano, sir? Sa accessories. Dito, dito, sir, sa may power supply niya dito.
Ala? Ah, dito lang pala. Ibig sabihin, sir, ay paano yan kung naka-off ang engine, di off din siya.
Meron, sir, ng motion detect po.
Naka, ano, may battery sa loob siya, ito. Na kung, na kung sakaling kuan siya ay kahit patay ang makina, okay pa rin.
Apo, may, may battery yan. Apo.
Ayun, kahit patay ang makina, okay pa rin siya. Ito po ay five thousand pesos. So nakatipid tayo ng five hundred pesos dahil sila ay nag-sale. So ang talagang presyo ng five five, sir, ano?
Apo.
five five. Dito po ito kay ano, Sir Django. Yung may-ari po, yung kausap ko kanina si Sir Django, yun yun.
Apo.
So malapit sa tapat ng ginagawang Nissan. Ayan. Ito po yung ano, North Gate, Maharlika Highway. Ayan. Ayan siya. Yung ating Vios ay uh, kailangan installan natin ng dashcam para safe. Safe ang passenger, ang driver. At siyempre, yung mga makukulit na mga minsan may mga taong wala rin sa ayos. Tingnan mo, oh. Ginasgasan, oh. Ayan, oh. Gasgas, malalim yan. Tinatago talaga nila yung mga wire. Akala ko, sir, okay lang yung mga wire, balandra, parang sa bahay ba na ano, dala sa labat ang wire. Kailangan pala talaga itago siya. Eh paano yan kung halimbawa itatago siya, maipit siya, ma maapektuhan yung ano natin? Hindi naman.
Kaya tayo nagpapakabit ng dashcam sa iba't ibang rason din. Una, sa safety ng sasakyan, ng driver at saka ng passenger. Sakaling magka-problema ay nakarecord ang lahat ng detalye. At uh, kung sakaling hiningan tayo ng mga police report ay meron tayong supporting evidence or ano man yung sa pamagitan ng ating dashcam. Yan naman po ay karaniwan na rin sa isang uh, katulad namin nag-grab, ay meron talagang dapat ganyan dashcam. Yung susunod na ipakabit natin ay G P S. Nasa one eight yung kanilang G P S. Ayan, meron sila dito. Sir, ilang memory ang libre niyan? thirty-two? Kung sakaling magpa-upgrade ako, magkano idadagdag ko? Itong K I N, ma'am, pagkakaiba nito ay dalawa lang kamera. Ito.
Ah, full screen po siya.
Naka-Apple, ah, naka-Apple siya.
Ah, full screen po ay pa ano po ba yun po kasing kinabit po sa inyo is itong ito po ba yung kinabit?
Apple screen. Oh, ay hindi.
Alin po?
Yung isang nakalagay rito na kay, opo, tatluhan.
Ah, yung trio po.
Ito, dalawahan lang siya.
Opo, opo, dalawa.
Magkano po ito?
six thousand po.
six thousand. Bakit mas mura siya? Dalawahan lang naman. Ay, mas mahal siya. Eh, samantalang yung tatluhan.
Yung kasi sir ano po, ah, opo na.
Nakasave. Ah, nakasale. Nakasale tayo mga kababayan. Tapos itong Ongyo. Ah, Ongyo ba to?
Oh, wait lang po ah. Wait lang sir ah.
Ito ang ano sir, magkano nga ito sir? Sir, iba-vlog lang natin.
Ah, sige po. three K, sir.
three thousand.
Opo, three thousand yan.
Yan. Yan, yan ay single lang siya.
Opo.
Sa harapan lang.
Dalawa po.
Wala siya sa likod.
Hindi, meron din siya likod po.
Ah, may likod lang siya.
Ang ano nga lang po sa kanya, hindi siya full screen. Maliit nga lang yung screen niya.
Ah, hindi siya full screen.
Opo. Unlike dun sa...
Ah, si Sir, kayo po yung may-ari sir, ano?
Ah, yes po.
Kayo po si Sir Django.
Yung anak ko pong lalaki po.
Ah, yan ang Django.
Opo.
Hello, hi. Ganyan kayo.
Hello po.
Ah, ReyJanTv.
Opo, Ranger.
Ah, po. Ito naman, dashcam din po ito sir, di ba?
Ah, head unit po yan ng mga Android.
Ah, ay, ah, kung halimbawa gusto mo magpalit, ano?
nine inches. Yan, mga yan. Opo. Opo.
Yan.
Mga Android na po yan.
Ito namang Lenovo, magkano yan sir?
six thousand po.
six thousand. Bakit eh, anong pagkakaiba niyan? Bakit medyo mahal?
Full screen din po siya, kaparehas nitong sa K N.
Full screen.
Meron din siya.
Ah, dalawahan lang din ang camera niya.
Opo, duwa lang din siya.
Ngayon kung, ah, di ba sir, binigyan niyo ako ng thirty-two gig.
Opo.
Kung magpadagdag ako, gawin kong sixty-four.
sixty-four. Pwede rin naman, sir.
Mag, magkano po yun sir?
two fifty na lang po. I-add mo.
Ah, mag-a-add ako ng two fifty. Yung gano'n na lang sir, ah, papalitan na.
Opo. sixty-four na lang din po.
Opo, sixty-four na lang.
Sige po.
Kasi para medyo mahaba-haba yung ano, recording.
Ibigay mo ito. Araw, oo.
Opo. Yan sir, twenty-four hours yan sir.
Pala. Ganun lang.
Or twenty-four hours ba yung recording yan sir? Kung sakali, bago maubos, ilang oras?
Ay, matagal, sir. Ano din siguro, pag lagi mo ginagamit, mga estimate mga five days.
Five days, matagal din pala. Oo.
So, kusa siya nagbubura po, ano?
Opo.
Ayun. Oh, ano pa yung mga accessories natin dyan?
Ito, meron tayong mga alarm, sir. Yan, alarm.
Ay, alarm. Oh, yung alarm natin.
Alarm, central lock, yan.
Ano to? Yung Cobra alarm yan?
Opo.
Yan, Cobra.
Ito yung mga bago ngayon, sir.
Yan.
Flip key.
Yan.
Tawagin siya. Ganito yung sample niya, sir.
Ano yan, sir? Pag, magkano yung ganyan?
three thousand po kasama installation. Ayan.
three thousand.
Dalawa na rin yung camera niya. Ay, yung ano niya.
Hindi, katulad niyan sa akin, sir. Med, uh, meron ako. Ibig sabihin, kaka, uh, i-install pa siya.
Opo, i-install pa.
Kasi nawala yung aking ano, sir, eh. Yung, uh, opo, remote ko nawala.
Yung remote. Ay, pwede po yun.
Kaya po yan, sir, na yung ano.
Pwede to. Sakto pati ito, sir, kasi pang Toyota yung ano niya, yung mismong susi niya.
Ah, pang Toyota. Di ba, sir, i- ano pa yung code niya?
Wala na po, wala na siyang ipapahasa nyo na lang yung mismong niya.
Ah, wala na. Ah, yun. Tapos okay na siya, yun na.
Opo, tapos magagamit mo na kaagad.
Ah, okay. three thousand po siya.
Iwa-wiring na lang namin. Opo.
three thousand.
Kasama na po yung installation.
Yung halimbawa, ma, ganyan lang, sir. Nag-aalarm siya, ma, matapi.
Meron po, may adjustment siya, sir. Meron siyang sensitivity na sensor. Pwede mo siya i-adjust.
Oo.
Ito yun.
Oo, halimbawa, sinulatan, sir, ganon.
Ah, mga ganun ganun.
Ay, ma, ma, ano siya.
Yung ano, mga kahit mga three fourth lang. Para hindi po masyado.
Ah, ganon.
Iba kasi pagka masyadong sensitive, yung madaanan lang ng motor, maingay ng motor, mag uh, alarm na kaagad.
Oh, alam ng alarm, no? Maingay. Oo. Oo nga. Oo. three thousand.
Apo.
Ay, hindi bali, sir, pag may pera ako.
Sige po, sige po.
Babalik po ako dito, sir, kasi kailangan ko rin talaga, sir, eh.
<laughs>
ReyJanTv.
ReyJanTv. Shoutout po sa mga follower ni sir, saka mga subscriber.
Ah, yan. Ayun.
Subscribe niyo na rin siya.
Ayan, salamat, sir. At, ah, eight o'clock hanggang ano po kayo, sir?
Sige po. Hanggang six P M po.
six P M Ah, bukas, malamang pag-uwi ko, wala, sarado pa kayo kasi madaling araw. Naghahabol ako, may hinahabol kasi ako schedule din dyan sa school.
Opo.
Pagpasok ko ng hapon, yan, magpapakabit ako.
Ay, okay sir.
Oo. Kasi kailangan ko rin visor, sir.
Opo.
Lalo na magpapahinga ako, patay ang ano.
O, para kahit kunting ano lang, pwede mo ibaba ang bintana.
Oo. Kahit kunti lang, umuulan, di ba?
Maganda para pag umuulan.
O, yung, yung rain visor nila for Vios ay one thousand po, ano?
Opo, one thousand.
one thousand, okay.
Makapal na po yun.
Uh, halos walang pag nagkaiba sa Shopee.
<laughs> Kami pa po, eh, may, may warranty pa tayo.
Oh, sa Shopee merong,
Tsaka yung, ano, yung installation kasama na.
opo, at saka makapal siya.
Mahirap kasi pag sa online po, manipis.
Sa Shopee po manipis.
Tsaka yung minsan pag deliver, may putol, mahirap, hassle.
Oo. Po, at saka naalog, pag naalog, tanggal, mahina yung adhesive na nilagay.
Opo, yung mga ganun, mahina yung hindi three M yung ginagamit adhesive.
Opo, opo. Mm. Yun. Oh, yun, oh, dami nila accessories dito. Ayan, mga kababayan, tapos na. Tapos na ang ating uh, installation. Kasi ito, salamin lang siya. Wala talaga siyang ano dyan, function.
Ah, wala sir, ito lang po.
Nandito siya.
Opo.
Hmm. Pagkatapos, ah, uh, eto, asan ang ano nito, function nito?
Ah, pipindot ko lang dito sir, hanap tayo dito sir.
Ah, ayan ang pipindutin ko.
Opo. Ito yun.
Ah, ayan yon. Kailangan maano siya kasi yung pasahero natin in case na ano, yung passenger natin ay, oo.
Opo, ito yung sa loob niya. Opo, ma-adjust mo naman sir kung saan mo gustong itutok sir.
Ngayon, halimbawa, merong uh, sa gabi, iwanan ko siya, igaganyan ko lang siya.
Opo.
No.
Opo.
Ayan, ito na. Tapos na install ano. Ito na yung ating dashcam. So shout out po kay ano, Sir uh, Ringo. Mm-hmm. Salamat po at uh, yan, napakaganda ng setup nila. Naitago ng mabuti yung mga wire. Ayan. Dito lang po siya nakasaksak sa may uh, cigarette cigarette charger. Ayan. So medyo payapa ng isipan natin kung tayo ay magmamaneho or nakapark ng sasakyan dahil uh, uh, actually wala naman wala naman talagang absolute security ano. Pagka inabot ka ng medyo kamalasan talaga, talagang ganyan. Pero kahit papaano malaking tulong ito sa ating pagbiyahe. Uh, may mga problema sa daan, ayan po eh. May recording na tayo. Ito po ay halagang limang libo at mayroon po itong warranty. Uh, two years yata yung warranty nito. Hindi ko na ano kung pwede bang extend. Pero sabi nila eh anytime na may problema ay uh, pupunta lang tayo sa kanilang tindahan dito po sa Santo Cristo sa may North Gate. So yan na muna. Ayan, babalik rin natin. Mamamasada na tayo. Tayo magagrab na. At habang uh, ito na, naka-open na yung ating apps sa Grab. Magmo-move na tayo araw ng linggo. Sana ay maraming pasahero.